Pagdadalhan po pala nito, naandun pa sa may ibabaw ng Payatas pa banda. Andito ko sa ibaba ng Rodriguez. Ang layo, ma'am.
Kuya, tinawagan ko sila tam Kuya, tinawagan ko sila, tama daw yung address na yan.
Hindi po ma'am tama, i-check nyo sa sa cellphone nyo. Makikita nyo yan, hindi ko pa ine kino-complete yung mapa. Hindi po to tama.
Hindi, ganito na lang, kuya.
Wala po dito eh.
Ganito na lang, kuya.
Opo.
Ah, pagdating mo doon, i-explain mo sa kanila. Wala namang problema.
Oo.
Basta maipaliwanag mo lang sa kanila ng tama.
Eh, oo nga po. Eh, ang inaano nila, tinawagan ko na sila. Kayo daw po yung magdadagdag, hindi daw po sila. Papaano po kaya yun?
Sige po, eh, wala pong problema. Sige po, walang problema, kuya, kasi ah, pwede ko naman yan singilin sa kanila.
Mm. Opo.
Pero ipaliwanag mo rin po sa kanila kung magkano yung idadagdag mo. Wala pong problema doon. Basta nakikipag-usap lang po kayo ng maayos.
Opo. Oh, sige ma'am. Hindi, kaya nga po kino-contact kayo kasi baka mamaya siya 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 yung ano, gano'n-gano'n, pasa-pasa.
Oh.
Ma'am, yung oras ko po ma'am, naaabala. Oo. Oh.
Hindi, okay lang po. Naiintindihan kita, kuya.
Opo.
Pero ako din naaabala.
Opo.
Parehas tayo naaabala. Wala naman po problema. Basta i-text niyo po ako kung magkano yung additional nila.
Ayan, ah,
Tapos ako po magpapaliwanag na maganda.
ah, ibig sabihin papaliwanag pa po, hindi pa po natin alam kung sino mag-a-add.
Ako nga po magbabayad, sir.
Oh, sige po, sige po.
Sisingilin ko po sila.
Ayan, mas maganda lang po mali.
Basta ipaliwanag niyo po ng maayos.
Opo. Makikita niyo naman po diyan sa mapa.
Kaya nga po ako nakikipag-usap.
Makikita niyo naman po sa mapa. Tignan niyo po yung mapa, makikita niyo.
Hindi, mas maganda ko si kuya may pinanghahawakan akong paliwanag mo sa kanila eh. Baka sabihin nila ako lang nagdadagdag.
Oo. Oh, sige ma'am, sige ma'am. At saka alam niyo naman po yan, nakikita ko yung booking niyo dito diyan sa Isarog na yan.
Ganun.
Nasa two hundred plus po yung ano niyan, yung payment niyan. Ngayon po one hundred thirty plus lang ma'am.
Sige, kuya, walang problema.
Ah, parang one fifty yung binayad sige.
O- opo.
Oh, di po ba ma'am? So sa presyo pa lang mali na.
Sige po, i- basta ita-text mo lang.
Oh, sige po, sige po.
Basta i-text niyo lang ako para proof ko po yun sa kanila.
Opo.
Ako po yung magbibigay sa inyo.
Opo.
Wala naman pong problema.
Okay ma'am, yun lang po yung gusto ko malaman. Sige po, salamat po.
Sige. Sige po, sige po. Okay po.
Nag-text, nag-text na po ako sa inyo, nag-text na. Sige po. Bye-bye. Papunta na po ako doon. Tanyo nga, ang hirap makipag-usap pagka ganyang aberya. Aberya na nila, ayaw pa nila aminin. Mali na yung booking nila eh. Akala nila di ko na mo-monitor yung booking sa Silangan. two hundred plus ang booking, tapos ngayon one fifty lang yung binayaran niya. one thirty nga lang yun eh. Tapos ngayon sasabihin nila tama yung lugar. Eh pag sinearch mo, ang layo-layo. Nakikipagtalo pa. Hmm.
Di ba sila nagtaka noon, one hundred thirty-four? Dati ang, ang payment nila two hundred plus. I think two hundred fifty-four yung ano niyan eh. Nakikita ko yung booking nila, lagi sila nagpapadala ng item. Hindi ko lang ina-accept. Ngayon ko lang ina-accept, mali pa. Sablay. Malay ko ba dito?